So, yun nga guys. Magpapataw muna kami dito sa fish pond dito sa Buhatan. Ayan. Tingnan natin kung marami ang huli. Ayan. Subukan natin kung meron nga.
Marami to guys. Lusot ang iba, no? Nagdayon pa.
So ayun nga, oh, may huli rin pala. Yan. Ang dami! Isang piraso. Nakabuhi pa. <laughs> Ayan ho. Meron.
Darako na talaga oh.
Kahit pa paano meron din, oh. Merong huli. Ayan nga, nag-isang ano pa ng laya.
Baba ka dito.
Kasi mababaw yung tubig ng fish pond dito. Napakalaki ng fish pond dito sa Buhatan, Barangay Buhatan. Ayan yung mga kasama ko. Tingnan natin kung kumusta yung huli. So ayan nga, napakaraming huli. Ayan o. Pangalawang hagis. Ayan, napakarami. Sari-sari. May bangos, may yellowfin, bangkulis. Ayan, oh, napakarami oh. Ayan, tingnan natin mga pangatlong hagis ng laya. Tingnan natin kung makahuli ng marami. Andito kami ngayon sa tilapyahan ng ating tropa.
Anda mo lang sa unahan.
Ayan. Ito yung may-ari ng fish pond na to. Pinapa-harvest. Ayan, shoutout nga pala kay
Yan. Marlon Tagayno din yun sa.
Marlon Liliosa.
Malimutan?
Ayan, nandito yung mga kasamahan natin.
Sige oh.
Ayan, ayan nga, hinagis na nga ni kaibigan.
Oh, parang madami-dami yata to. Pangatlong hagis. Ayan nga. Wow. Andyan nga oh, napakarami. Napakaraming huli.
Yan.
Huli na.
May merong huling talaba.
Pwede na to pang ulam.
Isa.
Oh, ayan guys, oh. Ayan. Ang laking karpa.
Pag lumaki, malaking karpa.
Nakaipon rin ng marami oh. Siguro kung mga isang balde na to.
20 kilos.
Isa ba ba yarada ako? Ay, ali na usok ko. Yada na ba?
Oo. Meron lang talaga yung buhay ko.
Basta pangkihan mo.
Isda pa more. Yan oh. Meron ring bangus. Tsaka mangagat na sinasabing mangagat. Ayan.
Ito naman, saan ito?
Ito. Ilang talibon.
Ayan nga. Tingnan natin kung marami ang huli nitong mga tropa natin. Ayan. Ayan nga oh. Pang-apat na hagis ng ating laya.
Sabit. Ubos na bisang mo, Jube. Damo-damo pa.
Ay, ba pa talaba? Nagparos dito.
So ayan nga, parang marami na naman.
Parang wala.
Parang wala.
Marami na namang huli. Isang piraso.
Saro.
Turugat dito saan?
Ano do? Yummy.
Boy, talaba.
Talaba.
Masarap pong hilaw.
Para itsa na eh. Para dani mo pa para video.
Talaba. Yummy.